Hello, bossing. Ano po yan niluluto nyo po?
Ito po yung authentic na Tuslob Buwa ng Cebu. Nandito po tayo sa Pungko Point. So ito po ang pinaka ano namin dito sa Pungko Point. So madali lang naman po siyang gawin. Bali, gigisahin lang po natin. Ayan. Then palalabasin lang natin yung pinaka-aroma ng paggigisa natin, sir. Then, ilagay natin. Ito po yung pork brain.
Pork brain.
Yes.
You know. Parang sisig, boss, you know?
Yes po.
Pero ang tawag dyan is
Tuslob buwa, sir. Tuslob means to dip or sausaw. Buwa means bula or bubbles. So, lagyan din po natin ng broth. Para hindi po siya dry na dry. Ayan. Then sa mga gusto naman po, pwede naman din po sila mag-add-ons ng chicken liver po para mas ma-enhance pa po yung lasa ng Tuslob Buwa po nila. Ayan.
5 pesos lang po yan, sir, no?
Yes po, 5 pesos lang po ang chicken liver natin. And then sa flavor niya naman po, sa pinakapanlasa niya, soy sauce lang po. Yan lang natin konti. Ayan. Then igigisa-gisa lang po natin siya talaga. Ayan. Then maya-mayang konti po, okay na po siya. Hinaan na natin yung apoy. Ayan.
Ayan na yung tinatawag na Tuslob Buwa.
Yes po, ito na yung Tuslob Buwa. So ang way ng pagkain po niya is meron po tayong mga gloves dyan. Ito po yung puso rice po natin or tinatawag din nila na hanging rice.
Sige po.
So bali ang way po ng pagkain niya is kukunin po natin yung rice, isasawsaw po natin dito and yun na po siya.
Ayun na yung tinatawag na ano po, no?
Yes po, yun na po yung Tuslob Buwa. Tuslob, ibig sabihin sawsaw, buwa means bubbles or bula. So yun po.
Ganun pala yun.
Okay na po siya.
Tapos magkano yung ganyan, bossing?
Sa Tuslob Buwa po natin, sir, meron kaming for unlimited na Tuslob Buwa for 2 person, 250 lang po. Then sa unlimited po, ito po, ang pork brain and other condiments po niya is unlimited na po. May kasama na rin po siyang isang pitcher ng drinks. Mamimili na lang po sila kung ano yung choice niya, like blue lemonade, pink lemonade. Meron din po kaming cucumber lemonade and pineapple po. Then meron din po siyang kasamang 4 na pirasong puso rice.
Ayun na yun, sir, no? Unlimited na yung Tuslob Buwa na yun sa for only 250 pesos.
Yes po, unlimited na po siya.
Tapos good for 2 packs na rin po.
250 pesos po. Good for 2 packs na po yung 250 pesos. Sa mga, ano naman po, kung halimbawa mag-isa lang po, pwede naman din po, meron naman din tayong single order lang worth 130 pesos.
Mura, no?
Ganon din po, meron po silang isang set ng Tuslob Buwa, yung pork brain, saka condiments, and then tatlong pirasong puso rice po. Yun. Kung halimbawa naman na mabiti naman po sa rice, may available naman po tayo, 3 pieces for 60 pesos po yung puso rice natin.
Ayun. Napakamura, bossing, no?
Apo.
Tapos, bossing, pwede niyo po ba silang invite dito sa Pungko Point? Tapos, saan location nito? Tapos, oras.
Ayun. So, iniimbitahan ko po kayong lahat. Dito lang po sa Pungko Point, dito po sa Mary Chris Complex, Riverside, Tambayan, General Trias, Cavite po. We're open from 4 p.m. to 1 a.m. naman po. Then, feel free to message na lang din po yung page namin, Pungko Point. Yeah.
You know. Thank you, sir.